Kamusta mga ka-Pinoy Mo T V? Ngayon ay may isa tayong napakabigat na pelikulang pag-uusapan, Deliver Us From Evil. Noong two thousand fourteen ito ay isang pelikulang hindi lang puno ng aksyon at suspense, kundi pati na rin ng malalim na mensahe tungkol sa pakikibaka sa pagitan ng liwanag at kadiliman. Sa pelikulang ito, makikita natin kung paano kinakaharap ng isang ordinaryong tao ang hindi pangkaraniwang kasamaan at ang mga pagsubok ng pananampalataya. Para sa atin, hindi lang ito kwento ng labanan laban sa demonyo, kundi isang paalala na may mga puwersa sa ating paligid na minsan ay hindi natin nakikita, pero nararamdaman. Kaya, ano nga ba ang mahalagang mensahe ng pelikulang ito para sa ating lahat? Halina't samahan niyo ako sa pagtalakay ng mga aral mula sa Deliver Us From Evil. Noong two thousand ten sa gitna ng disyerto sa Iraq, may apat na Marines na humarap sa matinding panganib habang nasa isang misyon. Isa sa kanila, si Jimmy Trattner, ay nasugatan sa ulo. Habang nagpapaputok ng bala ang mga natitirang Marines, sinusubukan nilang abutin ang mga kalaban na nagtatago sa dilim. Matapos ang matagal na labanan, biglang naglaho ang ingay ng mga putok. Nakakabingi ang katahimikan hanggang sa maramdaman nila ang malamig na hangin na dumadaan sa kanilang paligid. Sa ilalim ng lupa, natagpuan nila ang isang lihim na bunker. Sa sandaling iyon, parang may kakaibang enerhiya na bumalot sa paligid nila. Nagpatuloy sila pababa sa madilim at makipot na hagdan, at sa bawat hakbang nila, mas lumalalim ang kanilang kaba. Nang bumukas ang pinto, nakita nila ang isang lumang kwarto na may kakaibang inskripsyon sa dingding, parang mga simbolo ng isang sinaunang sumpa. Biglang namatay ang mga ilaw at ang huling maririnig sa bodycam ni Trattner ay mga nakakakilabot na sigawan. Walang ibang nakakaalam kung ano talaga ang nangyari sa kanila sa ilalim ng lupa. Sa Bronx, New York noong two thousand thirteen, si Ralph Sarchie, isang veteranong sergeant ng N I A, ay tila sanay na sa mga brutal na krimen sa lansangan. Pero may hindi siya inaasahan sa sunod na mga araw. Kasama ang kanyang partner na si Butler, patuloy silang nag-ikot sa lungsod, naghahanap ng mga kriminal. Isang gabi, nakatanggap sila ng tawag mula sa isang bahay kung saan isang dating Marine na si Jimmy Trattner ay nanggugulo. Pagdating nila, nadatnan nila si Jimmy na tila hindi na ito tao, balot ng galit at tila wala sa sarili. Naglalaslas siya sa sahig gamit ang isang kutsilyo habang tila binubulong ang mga hindi maintindihang salita. Nang subukan siyang hulihin ni Sarchie, biglang sumigaw si Jimmy ng malakas, na parang isang nilalang ang nagmumula sa loob niya.
Tumakas si Jimmy, ngunit mabilis siyang nahuli. Sa pagdakip sa kanya, naramdaman ni Sarchie ang kakaibang lamig sa kanyang katawan, parang may sumisingaw na kasamaan mula kay Jimmy. Sunod, tumawag ang Bronx Zoo ukol sa isang babaeng tinapon ang kanyang anak sa kulungan ng leon. Nakakapangilabot ang eksenang iyon. Natagpuan nila si Jane Crena, ang babae, na parang wala sa sarili at inuulit-ulit ang mga lyrics ng kantang Break On Through to the Other Side. Sa gitna ng kaguluhan, napansin ni Sarchie ang isang misteryosong pintor sa gilid ng kulungan ng leon. Hindi niya lubos maisip kung bakit nandoon ito. Nilapitan niya ang pintor, pero biglang umatake ang mga leon, parang pinagplanuhan ang bawat galaw. Tumakbo si Sarchie para makalabas, ngunit halos mamatay siya sa ilalim ng mga matalim na pangil ng mga leon. Habang iniimbestigahan ni Sarchie ang mga kakaibang pangyayari, nakilala niya si Father Mendoza, isang Jesuitong pari na may malalim na kaalaman sa mga demonyo at kasamaan. Ayon kay Mendoza, posibleng may kasangkot na masamang puwersa sa mga kasong hawak nila. Ngunit ang mga kwento ni Mendoza ay parang mga kwento lang ng mga alamat para kay Sarchie, isang skeptic na pulis na sanay sa mga makatotohanang krimen. Ngunit habang lumalalim ang kanilang investigasyon, nagsisimula ng mabuo ni Sarchie ang mas malaking larawan ng panganib. Sa bahay ni Griggs, isa pang pintor na tila kasangkot sa mga pangyayari, natagpuan nila ang mga business card ng isang kumpanyang tinatawag na Alphonsus Painting. Napansin din nila ang mga litrato ni Griggs, Jimmy, at Jane. Lahat sila, sa hindi maipaliwanag na dahilan, ay konektado sa isang marine na si Mick Santino, na tila naging instrumento sa pagkalat ng sumpa. Nang makita ni Sarchie ang kakaibang mga simbolo sa kanilang mga tahanan, nalaman niya na hindi lang ito mga random na aksidente. May isang mas malaking puwersa na nagkokontrol sa lahat ng ito, isang demonyo na mas makapangyarihan kaysa sa kanilang inaasahan. Sa isa sa mga pinakanakakatensyong bahagi, natagpuan ni Sarchie at Mendoza si Santino. Ngunit hindi ito isang ordinaryong kriminal. Si Santino ay sinaniban ng demonyo at ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa galit at kadiliman. Sinubukan nilang hulihin siya, ngunit nagawa nitong makatakas. Sa kanyang pagtakbo, inatake ni Santino si Butler na nagdulot ng kanyang kamatayan. Sa puntong ito, naramdaman ni Sarchie ang bigat ng sitwasyon, hindi ito basta-bastang kaso. Kailangan niyang harapin ang isang bagay na hindi niya kayang ipaliwanag o kontrolin. Habang sinusubukan nilang buuin ang mga piraso ng palaisipan, napagtanto ni Sarchie na ang lahat ng ito ay may kaugnayan sa kanyang nakaraan. Nagkaroon siya ng mga bangungot mula nang mapatay niya ang isang child predator na si Marvin.
Sinabi ni Mendoza na ang kadiliman sa kanyang puso ay nagbukas ng pinto para sa demonyo. Kailangan niyang tanggapin ang kanyang mga kasalanan para malabanan ang kasamaan na umaatake sa kanyang buhay. Sa pag-amin ni Sarchie ng kanyang mga kasalanan, dahan-dahang bumabalik ang liwanag sa kanyang buhay, ngunit hindi pa natatapos ang laban. Dumating ang pinakapuno ng tensyon nang inatake ni Santino ang tahanan ni Sarchie, kung saan naroon ang kanyang pamilya. Sa eksenang ito, ramdam mo ang kaba habang habol hininga si Sarchie patungo sa kanyang bahay, natatakot para sa kaligtasan ng kanyang mga mahal sa buhay. Pagdating niya, tumambad sa kanya ang malagim na eksena, si Santino, handang patayin ang kanyang pamilya. Pero sa tulong ng dasal ni Mendoza, at ang lakas ng loob ni Sarchie, nagawa nilang iligtas ang kanyang asawa at anak. Nahuli si Santino pero hindi iyon ang katapusan. Dinala si Santino sa presinto kung saan isinagawa nila ang isang eksorsismo, ang pinakamatindi at nakakakilabot na ritual na kailanman ay naranasan ni Sarchie. Sa gitna ng ritual, nagsisigaw si Santino, bumabalikwas sa galit at puot. Tila nanginginig ang mga pader sa bawat salita ng dasal. Sa wakas, nalaman nila ang pangalan ng demonyo na si Jongler, at sa tulong ng pangalan na ito, napalayas nila ang demonyo mula kay Santino. Pero hindi iyon madaling laban, ramdam ni Sarchie ang labis na takot, at tila nasa bingit na ng kanyang buhay. Isinumbong ni Santino ang kinaroroonan ng asawa at anak ni Sarchie sa isang storage facility. Makaraan ng pitong buwan, pinapakita na sila ay nasa living room para sa binyag ng pangalawang anak ni Sarchie na si Daniela Ann. Ipinagmamalaki ni Sarchie ang kanyang pagbitiw sa demonyo sa binyag at ipinakita na siya ay nagretiro mula sa pulisya at nagpatuloy sa pakikipagtulungan kay Father Mendoza. Sa bandang huli, ang Deliver Us from Evil ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na laban ay hindi lang sa pisikal na mundo kundi sa espiritual. Minsan, ang pinakamalalaking kaaway natin ay hindi mga tao kundi ang mga takot, galit, at kasalanang bumabalot sa ating mga puso. Tulad ni Ralph Sarchie sa pelikula, lahat tayo ay may mga personal na laban sa buhay, mga laban na hindi natin kayang harapin ng mag-isa. Kailangan natin ng pananampalataya, ng pagkilala sa ating kahinaan, at ng lakas mula sa Diyos upang malabanan ang mga puwersa ng kasamaan. Para sa ating lahat, ang mensahe ng pelikulang ito ay malinaw, sa gitna ng kadiliman, palaging may pag-asa at kaligtasan sa liwanag ng Diyos. Kung pakiramdam mo'y naliligaw ka sa buhay, tandaan mo na may Diyos na handang tumulong at gumabay sa'yo. Hindi mahalaga gaano kalalim ang sugat, gaano kalaki ang kasalanan, palaging may daan pabalik sa liwanag. Kung nagustuhan niyo ang ating pag-uusap tungkol sa pelikulang ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa PinoyMoTV, at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong content na puno ng inspirasyon at aral sa buhay. I-comment nyo na rin sa ibaba kung ano ang masasabi nyo sa pelikulang ito, paano ba ito nakaapekto sa inyo at ano ang natutunan nyo. Gusto rin naming marinig ang inyong mga karanasan sa laban sa inyong mga personal na hamon at kung paano kayo nagtitiwala sa Diyos.
Let's spread the light together.